Kay sarap isipin kung ang iyong napiling karera sa buhay ay gaya din ng iyong kinahihiligan. Piliin mo ang trabahong gusto mo at di mo na kailangan magtrabaho pa kahit isang araw sa iyong buhay. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang nakilala, hinangaan ng karamihan, ngunit patuloy pa rin naghanap ng karerang hiwalay sa nauna sa pag-aakalang iyon ang mas nakabubuti para sa kanya. Pero pagdating sa dulo, ay babalik at babalik pa rin siya sa nauna niyang minahal. Ang kwento ng mga obra ni Peck Piñon. Gaano nga ba kahusay gumuhit ang mga kamay ni ABE TUGAK? Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si